Hi po, mayroon ako nabiling shrimp naka marinate pa isang pack. Kaya naisipan ko ngayon mag uh, Thai shrimp salad, Filipino, Filipino version kasi Filipino naman ako, charis. So una, i-prepare ko muna lahat ng mga ingredients na kailangan ko. So naghiwa ako ng sibuyas pula. Pwede naman puti ang gamitin pero ako mas gusto ko pula. Tapos bell pepper na yellow. So ika-cut lang siya ng pahaba pero medyo manipis-nipis. Tapos bell pepper na green ang nilagay ko kasi wala akong bell pepper na pula. Dapat pula, green, yellow sila. Kaso wala akong pula. So okay na yung dalawa gagamitin ko, ilagay ko. Tapos mayroon ako natirang uh, gorke or pipino. So ito na lang ang gagamitin ko kasi di naman marami ang kailangan ko. Tapos ayan, hiniwa ko siya na maninipis. Yung tama lang ba ang laki. Tapos pinagsama-sama ko na lang lahat sa isang lagayan. And then pagkatapos, mayroon akong lettuce or ang tawag dito sa Germany, iceberg ba siguro ni. So lettuce. So ako siyang lagyan kunting lettuce kaya nga salad. Tapos ako siyang hiniwa na mga ganyan. Tapos maglagay ako din ng itong salad na dahon. Wala, hindi ko kilala, nakalimutan ko pangalan, bahala na kayo. Tapos maglagay ako niyan ng mga tatlo, apat na dahon. Tapos hiniwa ko siya ng ganyan lang kalaki. Tapos pinagsama ko din sa lettuce. And then pagkatapos, kasi gusto ko pag magsalad, masarap lagyan ng celery. Dahil mayroon akong celery, so lagyan ko siya. So tanggalan ko muna ng kanang balat ba nila, ng balat. Tapos hiwain ko siya ng pahaba din na medyo manipis. So ilagay ko din sa gilid. So ayan ang aking mga ingredients sa aking shrimp Thai salad. Diba? Naka, napaka-fresh. And then pagkatapos, gagawa pa rin ako ng sauce. Naglagay ako ng one tablespoon na sugar. Tapos, uh, sweet chili sauce and fish sauce or patis konti. Tapos, tansya-tansya lang yung akin. Ang measurement niyan, tinitikman ko kung okay na yung panglasa ko. Tapos, i-mix lang siya. So, nilagyan ko pala din yan na hindi, hindi nakita sa video. Nilagyan ko ng sesame oil para mabango at saka konting lemon. So, ito yung nabili kong shrimp. Diba? Isang pack siya. Tapos, malalaking Hipon ba, ayan. Tapos wala na siyang balat, wala nang ulo. So malinis na siya, tapos nakamarinate. So ayan, ipiprito ko muna yung hipon. So naglagay na ako ng konting oil sa kawali. Tapos nilagay ko agad yung shrimp. So hintayin ko lang medyo mag-brown yung shrimp. Tapos ayan, binaligtad ko na isa-isa para masarap tingnan, charis. And then ayan, okay na yan yung color. So pwede ko na siyang hanguin at ilagay sa isang lagayan. Tapos ilagay sa tabi. Tapos ayan, naglagay ako ng isang kutsaritang uh, bawang. Yung bawang pala guys, hiniwa-hiwa ko na yan. Nilagay ko lang sa ref. Kasi pag kailangan ko ng bawang, hindi na ako maghiwa-hiwa. Mayroon na akong naka-ready. Para hindi masira. Matagal na yan, isang buwan. Nilagyan ko ng olive oil. Tapos ng bawang, nilagay ko na yung sibuyas pula. And then pagkatapos sa pula, nilagay ko na yung mga uh, gulay, ay gulay ba yan? <laughs> So mga, mga paprika, pipino, at saka ang sauce. So, ayan. And then, para mas medyo maanghang-anghang konti ang aking salad, uh, naglagay ako konti ng chili flakes. Yung tama lang ang anghang. And then, pagkatapos, naglagay ulit ako ng olive oil. Tapos, halo-haloin konti, konti, and then ilagay na yung pinirito kong shrimp. So, napaka-easy lang po niyan. So, halo-halo konti. Then, pagkatapos, nilagay ko na yung lettuce at saka yung isang salad. Pinatay ko na yung kuan, yung apoy kasi mainit naman yung kawali. So, ayan, hinting halo-halo. Dahil gusto ko medyo crunchy pa rin yung uh, iceberg. So, mag-stay pa yung crunchy niya. So, ayan, okay na yan. Luto na. So, tinransfer ko na sa aking lagayan. And then, pagkatapos, nilagay ko sa plato. Ini, di ba ang sarap? And then, naglagay ako ng sesame seeds pang, ano ba, diko, pang topping sa taas. So, yan po ang aking Thai shrimp salad.